Welcome back sa ating programa, Pungsoy at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood, siyempre sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamali yata ako, hindi ko nakita yung ano. Uh, wait lang po ah. Hindi lang ha. Kamali ako ng isa. <clears throat> Sorry po. Uh, pag-usapan natin yung tungkol sa... Hindi pumapasok yung ano, days doon. Yung sinend ko doon, yung nandiyan sa ano ko. Check mo nga. Hindi pumasok eh.
Okay, internet lang.
Ah. Ah, pasensya na po yung ginawa kong artikulo, nawala eh. Pero I-send ko naman dito, pero check ko po ulit ha. Ah, kumusta na po kayo? Magandang gabi sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din sa iba't ibang panig ng mundo. Ah, pag-uusapan natin yung andalang swerte ng ginto at dala rin nitong malas. Yan ang ating topic, no? Pero ito medyo may problema yung ano ko eh. Pero okay lang po. Hindi ko pa nabuksan eh. Ah, nag-ano pa, no? Yung, ah, yung nagsap, nagpapasalamat patungkol dun sa Energizer Magnetic Power Pendant. Ako po, eh, salamat din po at uh, napakadaming kumukuha nito. Nakakatuwa lang, no? Dahil uh, ayaw talagang pumasok yan. Send mo nga dun sa'yo.
Ah,
Sanay mo na lang.
wait lang.
Sa'yo na lang. Eto na, nakita ko na. Okay na. Okay na, James. Ito, uh, pag-uusapan natin, paumanhin po, no, kasi medyo mahaba-haba itong aking sinulat eh. Baka magkamali ako sa pagtalakay. Ito, simulan na po natin, no? Pero bago yan, sabi ko nga, doon sa nagpapasalamat patungkol doon sa Energizer Magnetic Power Pendant, ay nakakatuwa naman po dahil patuloy, patuloy yung uh, tinatangkilik ito dahil napakarami nagpapasalamat patungkol dito. Ngayong gabi, ang tatalakayin natin ang dalang swerte at malas ng ginto. Isipin nyo, baka ang tinatanong niyo iba, ba, may, may malas ba na ginto? O ang alam nila kapag ginto, swerte. Pero ano nga ba ang uh, makikita natin patungkol dito sa, sa alahas na ito? Simulan natin talakayin. Mahilig ka ba sa mga alahas? At ang pangunahing gusto mo ay ang pagsusuot ng ginto, singsing na ginto, hikaw, o kaya bracelet. Kung ganon, mainam yan dahil sa video na ito o dahil sa live namin na ito, sa programang ito, maipapaliwanag ko sa inyo kung bakit ito mainam dahil swerte. Pero may mga ginto rin daw na pwedeng makapagbigay ng malas. Meron bang ganon? Parang wala naman po yata. Alangan o alamin nga natin. Pero bago yan, sulyapan natin ang pupwede rin ba na gumamit ng mga pekeng ginto. Yung mga nilubog sa ginto na kalaunan ay kumukupas rin. Pwede rin kaya yan? Swerte rin kaya yan? Tandaan po natin, hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Sa totoo lang, malaki ang hatak at atraksyon ng isang tao kapag may suot na gintong kwintas, bracelet, singsing o maging hikaw. Pero ingat ka dahil mainit sa mata ng mga snatcher yan, kaya dapat maging maingat. Paalala lang, ang pagsusuot ng mga ginto sa matataong lugar, pampublikong sasakyan o lugar ay dapat iwasan. Marunong pong kumilatis ang mga ng tunay at matapa, mataas na karat ang mga snatcher at mga kawatan.
Pero alam nyo ba na ang ginto ay hindi lang basta palamuti o borloloy na isinusuot sa ating katawan? Maaring sa iba, ito ay para, para iangat ang sarili, ipagyabang upang gawing pang-akit. Alalahanin natin, ang ginto ay may pinakamataas na value ng metal. O kasi metal element, nasasakupan yan gold ng metal element eh. Hindi kinakalawang o mataas na uri kumpara dun sa metal. Dahil ito, bagamat metal element siya, hindi ito kinakalawang. Hindi nangingitim at lalo nga kung mataas ang kilatis. <clears throat> Ayon sa Feng Shui, wait lang po ah. Ayon sa Feng Shui, ayon sa Feng Shui, ang ginto ay powerful symbol of wealth, prosperity. Metal element ito, katumbas ay energy, kaya pinalalakas nito ang pasok ng positive energy, financial success at sense of security. Ang ginto ay hindi lang basta alahas, lalo na kung lalo na sa mga kababaihan. Ayon sa Chinese Feng Shui, dala nito ay positive energy, simbolo ng wealth. Kung ikaw ay may negosyong business o ikaw ay negosyante o businesswoman, ugaliin ang pagsusuot ng gold ring o yung gintong singsing. Pero kung may bracelet ka, okay din yung bracelet na gold at samahan mo ito ng golden power, yung ano, obsidian with golden power stone bracelet. Pag nag-combine dalawang niya, mas malakas ang swerte. Mainam din ang ginto upang magtaboy ng negative energy. Kung malungkot o may problema sa iyong love life, ugaliin ang pagsusuot ng ginto na necklace. Makatutulong din ito upang makaiwas sa negative people o mga taong makasisira sa iyo. Mainam sa mga babaeng naghahanap ng pagmamahal o magmamahal sa kanila. Makakatulong naman ang pagsusuot ng gold bracelet kung very low ang iyong energy, madaling mapagod o mainis dahil nagsisilbi itong energy shield, magiging energetic ka inside and outside your body. Tunay na powerful at may dalang swerte ang gold, pero tandaan natin, Gamitin ito ng tama lang, hindi kailangan punuin ng ginto ang buong katawan. Samantala, ito ang sinasabi natin pwedeng maghatid ng malas ang ginto sa mga taong nasasakupan ng zodiac sign. Ito yung mga nasasakupan ng zodiac sign na hindi dapat nagsusuot ng gold, sabi. Una, ang rat born and lunar October or November, yung mga pinanganak sa Year of the Rat na isinilang born and lunar October or November dahil sila ay water element na conflict sa gold. Hahatak ito ng stress at kakapusan sa pera. Kung water element, kung isinilang ka na nasa water element ka, medyo bawas-bawasan mo raw yung pagsusuot ng gold. Dahil uh, imbis na makahatak ng swerte, pwedeng magdala ito ng stress at kakapusan ng pera. Sa madaling salita, medyo negative. Ang zodiac na rabbit na ipinanganak sa buwan ng April o May, ito naman yung rabbit person na ipinanganak sa buwan ng Mayo o kaya Abril, ang ginto o pilak na alahas ay nag-a-attract ng paninang chismis o paninira na makakaapekto sa iyong trabaho o negosyo. Ayan, kung isinilang ka sa animal sign na rabbit at ikaw ay nasasakupan ng buwan ng Abril o Mayo, aba mag-ingat-ingat din sa pagsusuot ng ginto dahil po pwede kang masangkot sa isang paninira o chismis. Ito pa, ang tiger zodiac na ang element ay wood, pinanghihina ng metal element ang energy at makakasagasa ng inyong aspetong pinansyal. O yung kanina, yung water element, no? Pero eh, hindi ho lahat ng water element to, ha. Nabanggit lang natin yung rat borns and lunar October, November. Bagamat yung ibang water element pwedeng gumamit pero maghinay-hinay dahil hindi ganun ka swerte. Tulad din itong si Tiger na ang element ay so, ang element niya ay wood. Dahil sinasa-, sinasabi rin na pinahina ng metal element ang energy o yung mga wood person naman po pwedeng panghinain ng metal element. Ano po? Pero dahil tunay namang maganda at ibig nating magsuot ng gold, gamitin at sabayan mo ito, yung mga nasasakupan dito, yung kung ikaw ay water element, water element o wood element, at nagsusuot ka ng ginto, gold, singsing, uh, bracelet o anumang uri ng gold na alahas at nasasakupan ka sa water element o wood element, mas mainam daw na sabayan mo lang ng pagsusuot ng tinatawag nating lucky charm para mapalakas mo yung energy o yung power ng gold na yon kung magsusuot ka ng tinatawag nating yung obsidian with golden power stone bracelet. No, kaya lang ko, konti na lang ito eh, no? Yan, yung obsidian with golden power stone bracelet. Yan po pwede kung nasa element ka ng water o kaya wood, no? Ito ay, ito ay paniniwala ng marami, ngunit sinasabi rin ng ilan na kahit sila ay nasa water element, swerte pa rin sila sa pagsusuot nito. Marami ang gano'n, no? Siguro nga nagko-combine lamang yung lucky charm nila na ginagamit, kaya nagiging swerte pa rin sila. Ulitin natin, swerte ang mga taong ito kung may makakasama silang o sinasabi pa rin yung mga taong nasa symbol ng water element at wood element na mahilig sa gold, swerte pa rin sila kung ang napangasawa nila ay nasa symbol ng metal element o ang anak nila ay nasa symbol ng metal element. O kaya yung mga nakakasama niya araw-araw, eh metal element, eh napapalakas pa rin yung energy nung, nung kanyang suot-suot na ginto. O, pwede yang sinasabi natin, kung negative, pwedeng mabaliktad tungo sa positibo. O, yung magiging, magiging maswerte. Ngunit, ito pa, binabanggit ko kanina, binabanggit ko kanina, binabanggit ko kanina yung patungkol dun sa, binabanggit ko kanina patungkol sa yung uh, tinatawag natin ano, yung tinatawag natin na hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Tama po yun, hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Kung ikaw ay magsusuot ng mga tubog sa ginto, no, tubog sa ginto, pwedeng makaapekto yan sa iyong energy o pwedeng masira lamang yung swerte mo. Bagamat may mga taong mahilig din naman sa ganyan magsuot, pero dahil din nga sa combination din naman ng sinusuot nilang lucky charm, kaya nagiging ano, nagiging uh, malakas din ang attraction ng positibo ng swerte sa kanila. Pero kung hindi mo sasamahan ito ng charm, mahilig ka sa mga Sa mga tumbog lamang na ginto o mukhang ginto lamang pero hindi tunay, makakaapekto yan sa iyong swerte. Ano po? Ngayon naman, kung ikaw ay eh, mahilig pa rin sa gold, mainam din na maglagay ka ng isang uri ng charm, lalo na kung negosyante ka, nasa may tahanan ka, meron may business ka, may opisina ka, may store ka, maglagay ka din doon, doon ng Golden Power Stone. Yung Golden Power Stone ay nagsisilbing lucky charm para maabot nyo ang swerte. No, para maka-attract ng swerte. Pag nag-combine yung hilig nyo sa ginto at nandoon yung Golden Power Stone sa lugar ng inyong business, opisina, store o sa bahay, para kayo isusulong yan, iaangat kayo tungo sa swerte. Mas magandang uh, takbo ng kapalaran. Ano po, yan ang mas magandang takbo ng negosyo. Pagdating sa financial naman, maganda rin po ang tinutukoy o sinasabi. Ayan po. Kaya naman, doon sa mga mahilig sa ginto, aba, eh, ituloy nyo yan. Pero kung water element o wood element, eh, gumamit kayo nung binabanggit ko kanina. Kung wala naman kayo nung obsidian with golden power stone bracelet, mas mainam din po yung meron na lamang kayo nung tinatawag natin golden power stone. No? Nagsisilbing uh, malakas na attraction upang magdala ng swerte sa inyo. Ngayon, alam nyo na kung ano ang malas at swerte na hatid ng ginto. Ano po? So, yan. Ngayon, pumunta naman po tayo sa ating uh, talakayin o talakayin sa mga katanungan ng ating mga tagapanood. Si binabati natin si Arnolfo Valencia. Magandang gabi po. Rosemary Bore, shoutout sa iyo. Lucita Olero, good evening po. To Enyang, hello. Magandang gabi rin sa iyo. Shoutout sa iyo, Marie Chris D. Mastelero. Shoutout po. Magandang gabi rin po. Rosemary Lynn Raga. Si Rosemary Lynn Raga. Tingnan nga natin. May katanungan si Raga eh. Uh, silipin natin yung katanungan ni Raga. Uh, okay naman yung kapalaran mo, Miss Rosemary Lynn Raga. Shirley Baldorado. Uh, Tingnan natin, no? Okay naman po yung kapalaran, maganda naman po. Si Teresita De Capio, magandang gabi. Jessica Moreno, uh, from U S, uh, nasa U S siya, Virginia. Uh, magandang gabi po sa mga kababayan natin dyan sa Virginia, U S A. Oh, magandang gabi sa inyo. At sa lahat ng lugar dyan sa bansang Amerika, yung mga kababayan natin Pilipino, magandang gabi sa inyo, magandang araw. Uh, Teresita De Capio, shoutout po. Jessica Moreno, Fronda Julian, o ano to, panaginip na naman. Ah, singsing na brilyante, inaalok daw ng kakilala kong lalaki. Ay baka kapag singsing, ah, ibig sabihin baka yan eh nalalapit na ang iyong pag-iisang dibdib. Angelica Sembulan, Toeng Yang. Sinagot ko na po yung tanong niya kanina. Mina Fermin, magkano po yung bracelet para sa, ay, yung bracelet po ng Source Armenia Charm po, uh, four thousand two hundred. Agua Margo Charleston, uh, nineteen, ano ba? eighty-two. Uh, maganda yung kapalaran sa taon na ito. Ace Ivan Villagonzo. Uh, good evening sa iyo. nineteen sixty-eight, oh, Year of the Monkey. Okay naman yung kapalaran. Uh, Corazon Logica. May tanong siya, malas po ba kapag sa loob ng bahay ay pag umakyat ka ng hagdanan ay may katapat agad na bintana? Ay, hindi naman po. Okay lang po yan. Corazon Logica. Ayun, sinagot ko na. Benny Tombo, nineteen sixty-one, si Tombo. Ako eh, medyo may trial sa sa iyong kapalaran sa taon na ito. Evelyn Coho ng Hong Kong, mga kababayan natin sa Hong Kong, magandang gabi sa inyo. Jenny Espino, shoutout po. Felicidad Rabago ng Las Piñas. Okay naman yung kapalaran mo, no? Ni tinatanong mo. Robina Almero, nineteen Okay naman din po yung kapalaran. Ka, Ka underscore Nanay Vlog, good evening po. Hermie Villanueva, magandang gabi. Si Hermie Villanueva, nasa Europe to. Crisanta Cali ng Saudi Arabia, mga kababayan natin, O F W sa Saudi Arabia, magandang gabi sa inyo, magandang araw. Danny Peralta, shoutout po. Leonida Chang, magandang gabi. Danny Peralta ulit. Bonnie Arnaiz, Rodo Mojico, uh, Mexico. Uh, medyo mabigat po yung kapalaran na uh, ngayon. May ingat-ingat sa gulo, iskandalo. Si Mojico. Uh, Geneva Cardena, shoutout po. Ronda Mojico, kailan po tatama sa... Tumaya ka lang, tumaya ka lang. Walang makapagsasabi kung kailan ka tatama. Ace Ivan Villagonzo, nineteen sixty-eight. Uh, okay naman po yung kapa. Marjorie Velasquez, Joy M, good evening po. Lenny Santos, pang-akit sa customer sex store, Golden Power Stone po, nineteen seventy. Okay naman ang kapalaran. Danny Peralta, nineteen fifty-eight. Medyo masalimot, ingatan ang kalusugan. Lisa Kilyas, uh, magandang gabi. Ah, doon po pala sa ating tagapanood, yung nagtatanong patungkol dun sa nagtatanong sa atin patungkol dun sa Energizer Magnetic Power Pendant kung may available pa. Yung kanina kasi, no, nagpapasalamat. Sabi niya sa atin, ya, sila daw na mag-anak ay meron ito. Kasi silang mag-anak daw, pakiwari nila para daw silang sinumpa dahil lagi na lamang daw silang sakitin, no? Sakitin. Nagkasakit yung isa, pag gumaling yung isa naman, pag gumaling ito, yung isa naman, parang umiikot lamang daw. Kaya naman daw, hirap din sila makaipon ng uh, kanilang pera dahil laging labas. May pumapasok pero lumalabas dahil nga sa ganun lang problema. Pero nung gumamit daw nila sila, nung tinatawag nating Energizer Magnetic Power Pendant, lima raw sila na nakatira doon sa kanilang bahay, sa kanilang pamilya. Eh lahat sila gumamit nito. At uh, simula daw noon, wala na raw na sakitin sa kanila, lahat okay na. At uh, talaga naman daw okay dahil pati yung sa trabaho nila nagtuloy-tuloy na. Kaya pati yung mga anak niya, may mga ganda na rin trabaho. Hindi kamukha doon uh, absent sa trabaho, natatanggal dahil nagkakasakit. Kaya simula daw nung gumamit sila ng Energizer Magnetic Power Pendant, lahat daw sila mag-anak ay meron ito. Ito ang tuwa sila dahil uh, wala na nagkakasakit sa kanila. Kaya labis sila nagpapasalamat. Uh, doon po pala sa tinatawag nating uh, Cleopatra Power Charm, eh, nasilip ko po kanina, isa na lamang po yun, pero nag-request po ako ng bago. Pero yung mga naka-order nitong nakaraan, eh, napadala po kayo. Eh, kanina lang po, nagpadala ako. No? Ito Friday po ngayon, nagpadala po kami dun sa mga umorder. Kaya dun sa mga nais din umorder pa rin po, pwede naman po, uh, may darating naman po yan. Pero hindi natin alam kung gaano karami yung darating. Patungkol naman po dun sa Obsidian with Golden Power Stone Bracelet, ito po ay talagang paubos na. Pagka naubos na ito, hindi na po kami magkakaroon. Kaya nga kumuha na ako ng dalawa niyan eh. Itinabi ko na. Para kung sakaling masira yung isa ko, eh meron na akong pamalit. Ano po? Obsidian with Golden Power Stone Bracelet. Nabanggit ko kanina yung kung, kung paano nyo gamitin kung kayo mahilig sa gold. Ano po? So, para naman makaiwas sa aksidente, Testamentum Talisman, para makaiwas naman din sa kapahamakan, kulam, o gumaling kayo sa kulam, hindi kayo tablan, palipad hangin, o ano pa, o sa sumpa. Yan, gamitin naman ninyo ang Herembet Talisman. So, yan po. Kung may mga katanungan kayo na nais yung pag-usapan natin sa programang ito, mag-message lang sa aking messenger, aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya naman, sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya naman, mag-email kayo sa aking email ad, haila underscore shalir at yahoo dot com. O kaya naman, magmensahe o tumawag sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Bukas po pala, may schedule tayong pungsoy dyan sa Lipa, Batangas. No, kung nariyan kayo sa Batangas at nais yung sumabay, nariyan po ako bukas. Ano po? So, yan po. Kung may, ulitin ko, may, kung may mga pag-uusapan kayo, pwede nyo akong tawagan at bibigyan natin ito ng pansin. Ano po? Ah, Chewy Eye, F F C I H K, magandang gabi. Simonet Rabis, magandang gabi po. Roda Mexico, yan. Wala na po tayong oras sa, sa Monday po. Live tayo muli. Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Lagi na nagsasabi sa inyo, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.